Gandang morning na naman mga amigo. Yan, so continue tayo sa ating travel at syempre andito na tayo ngayon sa Pinamarbuhan. Dito naman tayo gagala mga amigo at tingnan naman natin yung mga kaganapan dito, no? Mega mega shoutout na lang sa mga taga Pinamarbuhan kung taga rito ha. Shoutout sa iyo at mag-comment ka naman dyan para naman makilala ka namin. At dito mga amigo sa Pinamarbuhan, dito mo makikita ang Masilco, ang main, main ng Masilco mga amigo. Kasi kahapon doon sa barangay Tugbo Mobo, andun naman yung D M C I. Dito sa Pinamarbuhan, dito naman yung Masilco nakatayo. Ayan oh, yan yung Masilco dito sa Masbate mga amigo. At syempre, continue tayo sa ating travel. Papasok tayo dito sa kabayanan ng Pinamarbuhan para makita natin yung mga kaganapan dito, ano? Yan, at shoutout nga pala sa ating mga kababayan muna, no? Especially mga taga Ticao at Burias. Mega mega shoutout sa inyo mga amigo. At sa ating mga kababayang Masbate nyo dyan. At syempre sa mga content creator na rin, ano? Na mga kababayan natin. Mega mega shoutout na lang sa inyo. Ayan, so pagdating dito natin mga amigo, dito na yung entrance ng Pinamarbuhan. Pero itong way na to, yung highway na to, Pinamarbuhan pa rin to. Pero papasok tayo sa pinakabayanan nila, no? Ito, ito yung entrance dito. Ayan, no? Ayan, papasok na tayo mga amigo para makita natin yung uh, ano, uh, kaganapan dito. Uy, parang magpipista ata dito mga amigo, ah. Yan, maganda rin dito makipista dito sa Barangay Pinamarbuhan mga amigo. Kasi mababait din ang mga tao dito. At nga pala, meron tayong classmate dito, si Mark Danao. Mega mega shoutout na lang kay Mark Danao, ano? Naalala ko nung high school, nakipista tayo dito. <laughs> Ang daming tao, siyempre pistahan eh. <laughs> At dito din ako naka-experience mag, ano, makisayawan. Pero hindi tayo marunong sumayaw mga amigo. <laughs> Ayan, so eto, welcome. Sige, pasok tayo. Yan, ito yung kabahayan dito sa Pinamarbuhan mga amigo, sa Barangay Pinamarbuhan. Kung taga rito ka, makita mo yung bahay mo, mag-comment ka naman mga amigo kasi libreng-libre naman. At huwag mong kalimutan na i-share yung ating video kasi libreng-libre naman yan mag, uh, mga amigo, no? Ayan, continue tayo. At nga pala, shoutout nga pala sa ating amigo na si Nine Just Moto, Angelo Labastida, Louie Labastida, at syempre si Miguel Grotas, ang malupit na mangingisda ng Ticao Island. Mega mega shoutout na lang sa inyo mga amigo, no? At kung gusto nyo magpa-shoutout, comment below para sa next vlog, i-shoutout kita. So, diretso, diretso lang muna tayo. Diretso mga amigo para makita pa natin yung mga kaganapan dito. Ayan, no? Ito mga amigo, ang, pina, ang Barangay Pinamarbuhan, ano? Dito mga amigo sa unahan, iwan ko lang kung may daan pa dito kasi parang cut na ata yung ka kalsada dito mga amigo. Pero itanong natin dito kay kuya, ano, para malaman natin kung may daan pa o wala na. Wala na din lagyan, boss, no?
Ayan. Wala, nagronda lang. Wala akong video. Wala, wala na. End na siya. Thank you. Ha? Fix na. Salamat. Purok uno yun, ano? Thank you. Yan, shoutout na lang kay Busing. Sabi ko nga mga amigo, wala nang daan dyan kasi pagkaalam ko talaga cut na yan dyan yung ano eh, yung area dyan mga amigo. Ayan. So balik na tayo. Doon naman tayo sa kabila kasi kaliwat kanan yung kalsada dito mga amigo. Kaya balik na lang tayo para doon naman tayo maggala-gala. At syempre mga amigo, mainit ang panahon ngayon kaya naisip natin na maggala-gala, ano? At nga pala, kung gusto niyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. At nga pala, thank you na marami, no? Meron na tayong seven thousand uh, subscribers sa YouTube. Yan, mega mega shoutout. Uy, si Busing, andito pala yung bahay niya. Mekaniko ng Motor Trade. Mega mega shoutout, basta sa Motor Trade, alaga ka dito. Wow, <laughs> ano peta. Ayan, nandun pala si Busing, ano. Ayan, naalala ko tuloy yung rouser ko na motor. Pinagawa ko sa kanya. Nako, ilang beses ako nag, ano, nagpalit na ng camshaft mga amigo. Tapos paulit-ulit sira. Agoy, <laughs> Rode. Kaya naisip ko na isauli na lang yung motor. <laughs> Ayan, so andito na tayo sa barangay hall nila mga amigo. Yan pala yung barangay hall na Pinamarbuhan. At syempre yung basketball court nila. Ayan. So kung mapapansin natin, meron ng bubong. Kasi noon mga amigo, wala pa itong bubong, nakatiwangwang lang. So ayan, so tatanungin natin sila ate dito kung piyesta sa kanila para makipiyesta tayo mamaya mga amigo. Piyesta din sa inyo, ma'am? Piyesta din sa inyo?
Tapos na.
O, tapos na? Sa ano lang?
Sa petsa quinse.
Ah.
trese to quinse.
Sige, salamat. Agoy mga amigo, tapos na gali ang piyesta dito sa kanila. Belated happy piyesta na lang. Una ko pa naman, mapiyesta pala, may kaunta ni kita. <laughs> So ayan mga amigo, diretso tayo. Kasi may kalsada pa kasi dito mga amigo, kaya diretso tayo at para makita pa natin kung ano yung mga kaganapan, ano? Ayan. So dati na hindi pa okay yung kalsada dito, pero ngayon mga amigo, kung mapapansin nyo, okay na. Kaya maganda na dumaan dito mga amigo. Ayan. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala ni Dodzkie Motovlog, kasi andito na naman tayo gagala. Siyempre, bagong taon, bagong vlog na naman tayo, at lahat ng barangay, lahat ng bayan, pupuntahan na naman natin para makita natin kung ano yung mga nagbago mga amigo. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay welcome na welcome ka, at huwag mong kalimutan mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update ka amigo. Ayan.
So diretso tayo, no? Ayan. <coughs> So kung taga Barangay Pinamarbuhan ka, andito na yung barangay mo, iniikutan na natin. At huwag nyo kalimutan na i-share mga lodi yung ating video para naman makita ng ating mga kababayang nasa malayo kung saan yung lugar nila, yung lugar nila ang gugulo na <laughs> natin mga amigo. <laughs> Pa-share na ating video para makita na ating mga kababayan nasa malayo yung lugar kung saan sila isinilang. Ayun oh, saktong sakto. <laughs> So dito mga amigo, yan, so ito palabas na to ng Barangay Pinamarbuhan. So rumonda lang tayo dito para makita natin ano, yung mga pangyayari at mga kaganapan. Yes. Ayan, maganda mag, magandang bahay din dito sa Pinamarbuhan mga amigo, Barangay Pinamarbuhan. Mababait din ang mga tao dito at syempre silensyo din tumira dito mga amigo. Huwag nyo lang awayin kasi mga siraulo ang tao <laughs> dito. Joke lang mga amigo ha. Pinapatawa ko lang kayo. Ayan, so exit na tayo. Ito palabas na to, palabas na to ng highway mga amigo. So paano? Hanggang dito na lang yung ating video.
Video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye mga amigo!